Good morning at isang magandang umaga sa lahat. Wednesday ngayon, October 9. 9 na ba ngayon? 8. Ayan, 2025. Ito yung update talaga ng ano, yung kabuuan ng ikangay kabuuan ng CPO na inilabas nung isang araw. So, na inilabas nung isang araw. So, na inilabas nung isang araw. Ano to? Kung ano yung laman. At lahat naman doon sa ating sinasabi ay nagkatotoo. Okay? Una nating sinasabi, 3 weeks ago, sa ating programang Mata ni Gagambino sa radyo, sa DWBL at sa DXKT, na itong si Captain Pracali ay sa MICP. At ang kabuuan ito na. Ang CPO numero, para hindi ako magkamali kasi yung iba talagang ano ang CPO B-098-2025, approve ito, pirmado ito, no? Ay ito po yung kabuuan niya. Si Attorney Wele Sarmiento ang itinilagang bilang Area Supervisor for Luzon ng Custom Police. Yan na. Tapos, si Attorney Gilbert Ordonia naman itinilagang bilang Area Supervisor ng National Capital Region at concurrent siya ng kanyang destinasyon sa Radio Communication Division. Si Alan Cruz naman ang siyang Area Supervisor for Mindanao. So may pumalit na sa kanya, no? Ngayon, ito ngayon ang bago. Si Major Ernesto Pracali naman, na dating District Collector ng Limay, ay nagiging District Collector ng Manila International Container Port, MICP. Yan, diba? Kuha nyo? So, sa madaling sabi, nagkatotoo na yon. Okay? Dito namang isa, dito naman tayo sa ano, si Captain Randy Ugay from Clark ay nagiging District Collector ng Subic. O, di ba, Randy? Miingon ako sa imuha ana eh. So, klaro kayo. Wala ko mamakak. Kung unsa istorya namo ni Director Bots Tibayan, yan ang lumabas. Maliban lamang sa apat na CPO na hindi pinalabas. Okay? Now, si Michael Samuel Valdez, Captain Samuel Valdez, na dating district commander ng Batangas, siya ang inilagay sa Limay, kapalit ni Bracali. Yan. Siya yung district commander doon. Tapos si Barrios naman, na dating ano ito sa Legazpi, si Lieutenant Barrios naman ay nagiging district commander ngayon ng Clark, kapalit ni Ugay. Ito naman si Attorney Carracedo, Christopher Carracedo, na dating commander ng MICP, ay nasa district commander na ng Batangas, kapalit ni Valdez. Si Fred Agpawa naman, no, si Captain Fred Agpawa naman, Captain ha, ay major na pala itong si ano Agpawa ah. Tama ba 'yun? Ang ano ko, baka nagkamali ako dito, ah. Major ah, okay. Major na pala itong si Fred. Oo. Special Police Major ah. District Commander ng Subic ay nagiging nasa port na ng Manila. So yan. Nasa port na ng Manila. No, si Major na pala itong si ano, congratulations ading ha. Hindi ko alam ha, ngayon ko lang nakita to ah. Tapos si Bilya naman ang dating sa Surigao ay nasa Legazpi na, pinalitan niya si Bayros. At si Makaumbog naman na dating ano ng Mactan, sector commander ay nagiging district commander na ng port ng Cagayan de Oro. Yung dating DIPCOM ito ni Dats Maulana. At si Ja Atensa na dating sa Davao, DIPCOM, ni John Batompar na naging district collector na ng Iloilo. Yan. At ito pa, si Jaljarani naman na dating DIPCO, ano lang, enforcement group lang, no? At CPD, pati na sa X-ray ay nagiging district commander na OIC ng port ng Zamboanga. So, ano na siya, congrats dyan, ha? Si Ecleo naman ay kapalit na ni Bilja sa may nagiging district collector na OIC ng Surigao. Marami ang ano yan ang mga district commander, no? So, ang hindi po napalitan, kapatid, kaibigan, na mga district commander ay unang-una po ang port ng NAIA. Di pa napalitan.
Kasi wala namang investigation na lumabas na siya may kasalanan. So ayan, hindi napalitan si Captain Mark Vincent Malasmas. Si Captain Espinosa ng San Fernando La Union, di rin na. Tapos may bago ng Commander OIC ang Aparri sa katawan ni GR Pascua. Dating ano yan, dating sa Subic yan. Okay? Tapos, ang hindi pa napalitan din, si Captain Dats Maulana ng Cebu. Yan, hindi yan napalitan. Si Captain Leonard Carillo ng Tacloban, hindi pinalitan yon. At si Captain Jun Bato Umpar ng Davao. So yun ang hindi napalitan. Ngayon, ano pa bang tanong niyo sa akin? Eh, kadalasan, yung hindi lumabas, yun ang hinahanap nyo. Eh, hindi po ako manghuhula. Kung ano po yung lumabas doon sa aking programa sa radyo, ay yun din po ang aking nakita. Aking nalaman at resulta ng aking pakipag-usap doon sa matataas na opisyal sa taas. Hindi ko naman sasabihin kapag walang permiso galing sa kanila. Dahil nakakasama din doon sa kanilang mga tauhan, ano, na inunahan ko na sila. Hindi po. Pero dahil sa may permiso ako, they authorize me na, oh, sige, pwede mo nang i-ano yan. But, yan, but don't quote me. Hindi ako kumukot. Ngayon lang ako nag-quote dahil lumabas na yung papel. Ganun po. Wala po tayong sinisisi. Kaya nga ikaw, itong si Randy, iba eh. Kaya nga kuminsan eh, magkaano kami kung hindi ko lang kapatid dito sa ano, turing ko sa kanya, pati siya eh. Kung hindi mo naman siya pagsasabihan, eh para mo siyang ewan ko kung anong sabi nun. So yan po ha, sa madaling sabi, yan po. Okay? Dito naman tayo sa CIIS, ganun din. Mas nauna. Ngayon, punta tayo sa inyong 2021 Incentive Reward. Hindi na dapat na magtanong kayo kung kailan. Mahalaga po, marirelease at i-release hindi pa man umabot ng 2026. Kasi yun po talaga ang sinabi ng taas sa akin. At binanggit ko na nga yung iba eh. O, di ba? At mula sa pinakamababa pataas, ang inyong matanggap ay hindi bababa sa 300,000 pataas. Mula sa salary grade 5, salary grade, eh ano natin, dahil yan ang lumabas na yung kwintada, ano, kung papaano, kung ano, kung ilan ang matatanggap ng bawat kawani na umabot ng 3,800 plus na mga kawani sa buong kapuluan, Luzon, Visayas at Mindanao, mula Aparri, Currimao hanggang sa ano yan, hanggang sa support ng Tawi-Tawi, Bongao, Tawi-Tawi, hanggang sa boundary. Ba? So lahat ng yan, kapatid, kaibigan, kaaduana, kamata, kapuna, ay atin pong hinihina, yung bang dahan-dahan nating binigyan ng pansin. Ang atin pong hihintayin ay yung ilalabas ang rigodon ng mga kolektor. Okay? Kung sino-sino yung mga kolektor na anong tawag nito? Maaapektuhan sa naturang rigodon. Yon. At X-ray. Ang X-ray kasi ano na eh, lumabas na yung iba. Nag-assume na nga itong si kapatid na Bara Lindasan, the third, sa MICP. So marami pang iba. Marami ang matatamaan dito. Ano? At advance congratulations doon sa mga bagong X-ray chief sa bawat port na malalaki katulad ng MICP, POM, si Manil siguro, di ko pa alam kung halimbawa mananatili si Manel, ano? Subic, Clark, Batangas, Davao, Cagayan de Oro, Cebu, at iba pang port na malalaki na may containerized na naka-assign dito sa X-ray. So sa inyong lahat, advance congratulations. Sa mga district naman, abangan natin baka mamaya or basta this week marami po ang ilalabas na na-check na po ni Assistant Commissioner Jet Maronilla. At ito'y ilalabas na ayon mismo sa Office of the Commissioner na pinangunahan po ni Attorney Jake Casipit. Yan ay isang bunga. Ngayon, congratulations sa lahat ng Bureau of Customs. Sa pangunguna po ng inyong commissioner, ay masigasig kayong tumulong sa mga biktima doon sa lindol sa Cebu. At hindi lang sa Cebu, sa lahat ng kalamidad sa ating bansa, nangunguna po kayo. Dahil ang inyong commissioner, maliban doon sa BOC na, ay OCD pa. Galing kasi siya ng Office of the Civil Defense. Kaya alam niya ang puso ng isang mabiktima. Kaya dapat may puso't malasakit ang bawat nakaupo. Yan lang po at pansamantala lang, ito muna ang aking pag-ulat. Hintayin niyo po, wag na po kayong magtatanong. Ito po si Gagambino, nag-uulat sa inyong lahat. Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao.